Di na lang pong kung istorya. Basta pagbantay mo. O kanang inyong mga dugay mo, mga media mo, unsay nadungog ninyo, unsay popular notion nga matag unya mo buto ng pangalan nga mo na mo na abilidad ani. Kay naagi mga tao diha nga di gyud pwedeng masina. They would be there for the prestige and wa ko magpangalan ng tao. Pero kadaghanan niya mudaga na para lang sa posisyon o sa kwarta. Timan na inigdagan ana sunog.